Good morning, guys. Maglalaga ako ngayon ng, ng ano, saging na saba. Kahapon ko pa ito binili. Ngayon ko lang siya ilalaga, guys. Hmm. Tatlong buwan na yung amin eh. Eh, magbabayad daw siya ngayon. Ang tawag nito? Baka sa, naka one thousand kami nitong buwan na to eh. Baka sa isang bayaran, maliit na gawa ng ano. Tulad kagabi, hindi ka, pareho kami walang electric fan. Ah, kahapon, kahapon. Ang lamig eh, no? Kumot naman ang hinahanap ngayon, hindi na electric fan. Isang buwan lang yan?
Oo.
Oh, imposible four thousand?
Oo,
Isang buwan?
oo.
Grabe ka naman. At ano ang kuryente nila, bawat ano, isang ano lang, one, one K lang mahigit.
Abay, lang mo ang aircon, di ba tag-init?
Ah, baka.
Ako,
Grabe pala makaubos ng kuryente yung aircon, no? Kaya pala si ate, at si ano, si mami, minsan, mga ilang oras lang, pinapatay na.
Oo, walang kumano ng aircon niya, kuryente.
Malakas pala talaga kumain ng kuryente.
Ay, hindi sa po, pwede.
Tapos isang buwan lang eh, no? <laughs> Aba, may puto ka pa rin?
Oo, tinaalas nito. Mainit pa nga.
Ano eh, maglalaga ako ng saging na saba. Bumili ako kahapon sa ibaba.
Ba't ka bumili pa?
Hindi, naghanap ako ng saging na tundan. Gawa ni Joaquino, nagtatae. Eh ngayon, nakita ko yung saging doon. Bumili ako. Marami ka na bang hinog? May hinog ka na ba dyan? Oh. Kahapon ko nga ito nilalaga kasi medyo hilaw pa. Ayan, hinog tuloy. Paano nakatulog kami ni Yasmin?
Nakatulog kami ni Asmin kahapon, maghapon. Nakatatlong oras ata kami mahigit tulog eh. Tingnan mo yung kusina namin. Palibasa ang daming tulo at Emma. O, hindi na maintindihan kung anong klaseng kusina na to.
Eh, kainin ko nga lang kung sino nga. Bago ka lang mag-ano sa'yo. Kasi lalo pa ko lang naman sa kumilit mo. Ikaw ang pinagdagan.
O.
Lalo pa ko lang
Ang problema ko, ilalaga ko tong saging, baka maubos ang gatong. Maganda sana magkala na uling, kaso nga lang, wala naman kaming pag-anuhan dito, pistuhan. May kalan na uling kami, hindi na malaman kung nasaan. Bago kaya yon. Ano yon nung nag-construction si Felipe, eh, ginawa nila yon. Yung sino-sino nanghihiram. Hindi na naibalik. Eh, ikaw, may pagpipistuhan doon sa ano, likuran. Ayan guys, tingnan nyo ang aming bahay guys. Oh. Ngayon lang umulan pero bagyo agad, pati loob ng bahay namin binagyo. Ayan oh. May, may ano din, naulan din dito sa loob ng bahay namin guys. Ayan oh. Kahapon, maghapon at saka nung isang araw pa na ulan. Butit ano, mga alas dose ng gabi, tumigil na yung ulan hanggang ngayon guys. Ayan oh, parang binagyo din yung aming bahay sa loob guys. Magli- maglilinis muna ako guys. Wala kaming alaga ngayon guys, eh, kaya maglalaba ako ngayon at saka maglilinis nitong binagyo naming kusina.
Men, may nabili. Pagbilhan mo yan. Ano, nine? Alam nyo guys, palitin na kasi itong aming yero. Ilang years na tong yero namin guys. Nung tumira kami dito, ay nung nagsibi kami dito sa biyanan ko, ano, luma na yung yero na ikinabit. Eh, ilang years na yung aking panganay. twenty-seven, twenty-seven na. Kaya luma na talaga tong yero namin guys. Kaso nga lang, wala pa, kaya naman ano, palitan ng yero. Kaso nga lang, hinihintay ko lang na sumabay kami ng pagpalit ng yero ng biyanan ko. Kasi sabi ng bayaw ko, papalitan niya daw niya ng yero yung kusina nila. Magkadikit kasi yung kusina namin at saka yung kanila. Kaya hinihintay ko lang. Inabot na kami ng tag-ulan guys, hindi pa rin napalitan. Kaya magtitiis muna tayo ng ganito guys. Pag naulan, uulan din dito sa loob ng bahay namin. Ang dami ko pa namang ano, mga labahan. Ang dami namin kain kaya pag umulan, urong lahat yung dapat iurong.
Ayan ang labahin namin guys. Oh. Napakadami. Pero magwa-washing ako ngayon guys kahapon. Magwa-washing sana ako. Nakaready na nga yung tubig ko dun sa ano, sa washing. Hindi ko tinuloy kasi naalala ko nga pala. Ayoko na maglaba ng araw ng linggo kasi nga sabi ni Lord, kailangan pag araw ng linggo, magpahinga. Kasi nung ginawa daw niya yung mundo, ani, anim na, ay, anim na araw niyang ginawa. Tapos pagdating ng pangpitong araw, nagpahinga daw siya. Kaya kailangan gawin din daw natin yun. Kaya, kaya hindi ko na tinuloy ang pag, paglalaba kahapon. Nagpahinga na lang kami kasi pareho kami ng anak ko, walang alaga. Kaya tuwing linggo, mula kahapon guys, hindi na ako gagawa ng bahay. Magpapahinga na lang, magpapahinga ako mag, ano, maghapon pag araw ng linggo. Yun na ang magiging routine ko guys tuwing linggo. Kahapon guys, ang lakas ng ulan. Ay, ay may, hindi pa nakaalis yung bagyo guys. Talagang pinilit ko, gabi na. Pinilit ko pa rin nagpunta ng ano, pinilit ko pa rin nagpunta ng simbahan. Kahit umulan, bumagyo. Pinilit ko pa rin magpunta guys kasi araw lang naman ng linggo eh. Kailangan araw ng linggo, bigyan natin ng time ang ano, bigyan natin ng time ang Panginoon. Kasi araw lang ng linggo tayo may time sa Kanya. Kaya kahit bumagyo kahapon, pumunta pa rin, nagpunta pa rin ako sa bahay ng Panginoon guys. Ay nako guys, ang hirap ng maging mahirap guys. So, pagkatapos ng ulan, katakot-takot na inisin.
Buti na lang, Ate Emma, hindi masyadong malakas ang ulan kahapon. Kasi ang iniisip ko, baka pumasok yung baha na naman dito sa loob.
Sinabi ko na ba sa iyo kuha na ng pera?
Eh, hindi ko pa napapagawa yung patungan ng ano, ng rep. Ayun na, Ate Emma, may sinasabi sa Ate Luz, oh. May sinasabi ata si Ate Luz kay nanay. Oo, nakita ko si tatay doon.
Sabihan na ako na oo, no.
Ah, asyete daw eh. Asyete. Kumulo na yung aking ano guys, saging. Init. Tatakot ako, akala ko hindi maluluto guys. Gawa ng kulay dilaw na yung aking kalan. Yung apoy ng kalan. Akala ko hindi maluluto. Palulutuin ko muna ng mga ano pa. Mga five minutes para lutong-luto. Buti na lang guys, hindi masyadong malakas ang ulan. Kasi kung malakas yung ulan, talaga namang bahang-baha dito. Ang hangin ang pinakamalakas guys kahapon.
Tapos doon, ang daming tulo guys, pati doon sa kwarto namin, sa higaan namin. May tulo rin doon. Kaya yung higaan namin guys, may katabi kaming nakasahod na timba. Hugas muna ako ng pinggan guys habang hinihintay kong maluto yung saging. Mga hindi kasi nahugasan kagabi to guys. Anong oras na ako dumating kagabi galing sa pagsimba. Pero pag yung ganyan hindi namin to nahugasan ng gabi guys, nililipat ko to ng lagayan kasi may napunta kasing daga dito. Kaya nililipat ko to ng pwesto. Hindi ko hinahayaan dito sa lababo. Anong oras na kasi ako dumating kagabi guys? Alas, alas, mag-aalas onse na ako dumating. Kasi umalis ako dito sa bahay alas, ano na, five thirty. Tapos yung na, naabutan kong misa, patapos na. Kaya pagkatapos ng misa, naghintay pa uli ako ng isang misa kasi ang habol ko naman doon guys, yung marinig ko yung ano, marinig ko yung Ayan guys, tapos na ako maglinis ng lababo. Nahugasan ko na yung mga hugasin. May natira pa akong saingan ko, hugasan. Tapos yung aking sahig guys, so, naimis ko na yung mga kalat. Putik-putik pa guys, pinapatuyo ko na lang. Ayan. Ayan.
Ayan, ganyan lang kaliit ang aming kusina guys. Ayan o. Oh. Kunting galawan lang talaga. Tapos ayan ang aking labahin guys. So, ayan, mamaya pa ako magwa-washing guys. Gawa ng kakain muna ako ng saging. Ayan, tapos kukuskusin ko pa yung nandoon oh. Kukuskusin ko pa ng brush. Ayan. Yan lang ang kusina namin guys. Ganun lang kaliit. Ayan. Ganyan lang talaga kaliit ang kusina namin guys. Ayan, kakain muna ako ng saging guys at mm, maglalaba pa ako. May alamang ako dito guys, so ipapartner ko sa ano, sa saging. Bigay ng ano, bigay ng kapitbahay ko. Papartner ko sa ano, sa saging. Masarap sana to guys yung ano, sa ang tawag sa amin ay ano, ginamos. Eh wala akong ginamos guys, tamang-tama may bigay yung kapitbahay na alamang. Nalobat na kasi yung aking mic guys, kaya nalapit ako dito sa cellphone ko pag nagsasalita ako. Kain, kain tayo guys. Mahirap ngumuya guys, wala akong ngipin. Bago ko malunok yung kinakain ko. Matagal. Ate Emma, gusto mo bang saging na saba? Ano lang to, thirty pesos, marami na. Sarap ng saging guys. Makunat-kunat. Medyo hilaw pa kasi yung aking, medyo hilaw-hilaw na, medyo hinog na, hinog-hinog na. Kaya ang sarap niya kainin.
Umalis na siguro yung bagyo guys. Kasi kanina madaling araw wala nang ulan. Tapos nagpakita na kanina yung araw. Tapos ngayon naman kumilimlim ng konti. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Kasi malulubat na yung aking cellphone. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.